Ayan, hello mga kaigan. Tayo muna po ang magbibideo sa ngayon. Wala si Kaigan Jepoy po. Nasa, ay, nag-deliver sila ng ano. Magluluto po tayo ng sinampalukang manok. Ayan. Kaya lang yung ano po, ayan, pinapakulo na natin yung sampalok. Pinapalambot na po. Lumambot. Tapos, ito po yung manok. Kangkong. Labanos. Ayan. Tapos tayo ay gagayat ng pansahog. Ayan, luto na yung sampalok natin. Konting kulo na lang, pwede na natin ilagay yung manok para lumasa saka yung bawang sibuyas. Mamaya na yung gulay kapag medyo lumasa na sa karne yung sampalok.
Kamusta ka?
Tapos mamaya punta tayo dun
Saan ka galing?
sa pinapaayos na lupa para ating tingnan
Trabaho mo? Nabutan ka ng bigas? Binigay ko na yung ano, binigay kay nanay.
at tawagin para kumain sila. Kumukulo na, ilagay na natin yung manok.
Yung bapalog.
Ilagay na natin yung manok. Hindi na natin tinanggal yung sampalok para mas lumasa siya. Nakakain din naman.
So yun.
Ilagay natin yung manok.
So mga bebe, 2 taon na natin ginagawa ng Kabeli, ang Kabeli ko, yung resort para sa mga special needs. Ayan. So last year na yun, nag-prepare tayo ng place para gawin yung mga activity natin sa mga special needs. So dahil blessing tayo mga baby, nagkaroon tayo ng sariling farm na di na natin kailangan magpabenta, di na natin kailangan makiusap kung kani-kaninong may sariling farm.
Tapos, ilagay natin yung sibuyas. Para magkalasa siya.
So yun, binlessing tayo ni Lord dahil binigyan tayo ng sariling pagdadausan ng mga ng mga special need natin.
Ayan yung bawang.
Ang kagandahan pa mga madadagdagan sila, hindi sila mababawasan.
Ay, sarap pa.
So yun, sana si Abigail makarating na yan mga baby. Kasi ito yung pinakamalayo na special need natin.
Tapos, hintayin natin siyang kumulo.
Yun. So yun, mami. Dumadaan
Yung ating niluluto. Kung ano nang lagay. Ayan. Tatanggalin natin yung mga bumula-bula-bula sa ano.
So nandito na yung mga
Ano po kasi yun eh, sampalok.
sa umaga.
Sampalok po yung bumubula-bula na yun.
Good morning. Ayan, nakaupo tayo sa
Tatanggalin na lang natin. Kasi ano na rin yan.
tapos nakaharap tayo sa bundok. Ayan, sarap ng pakiramdam mga baby pag Mapanood mo yung bundok. Tapos nakikita mo yung ulap yung ulap ng bundok, yung pinaka-fog sa taas.
Ayan siya. Mukhang maasim. Kilig asim to ngayon.
Nakikita na form. So minsan nasa tuktok, minsan nagagapang doon sa pinakagilid. Kaya ngayon, nasa gilid, tapos sa gitna, yung pinakaulap.
Lagyan natin yung
Kanina mapapansin ko, parang corona yan, nandun sa pinakataas ng bundok yung pinakaulap.
sili at saka yung labanos. Yung sili. Saka yung labanos.
Bumaba
Para maluto na yung labanos.
Ano nanay? Ay,
Sinampalukan naman po ito.
sasayaw, sasayaw. Kape na yan, sir. Hindi ko bawal yan. So mga kabeli, hinuli na rin yung tilapia. So kukuha tayo ng pang-ihaw.
Kinilig ako sa asim.
Kaya natin.
Ay. Sarap. Maasim-asim. Yan, hintay lang natin siyang kumulo. Maluto yung ano po,
Hindi namin yung sistema kabeli. Inuukas na
yung manok. Ganon, pwede natin ilagay yung kangkong. Tapos punta tayo doon sa nagtatrabaho. Check natin. At para tawagin na rin sila para kumain.
So ayun na konti.
Para sa ganun sobrang init kasi, makapagpahinga na rin sila. Tanghali na rin eh. Maraming salamat po. Pasensya na po.
So mga 10 kilos siguro yan.
At ako ngayon ang taga-video, taga ano ni Kabelly Jepoy. Sa next po si Jepoy na. Thank you, thank you po ng marami sa suporta sa araw-araw po sa mga bawat vlogs, videos ni Jepoy. Maraming maraming salamat. Ayan. Mga kaigan. Okay na. Ating ilalagay na yung kangkong. Para siya ay ano na, ito, kangkong. Lagay natin. Ay magluto na. Siyang maluto. Sarap po nito.
So yun,
Luto na yung labanos eh.
kasama si Kuya Boy, si Kuya Jepoy.
Atin tikman. Yun. Ayos na po. Ang lasa. Update ko po ulit kayo sa pagluto ng gulay. Check natin kung okay na siya. Ano nang kalalabasan.
Okay na siya. Yung lasa niya okay na. Update tayo. Luto na siya mga kaigan. Kaya punta na natin yung mga nagtatrabaho. Ating pakainin na. Sarap. Yung mga nagtatrabaho. Sa ating sasabihan na. 11 na rin naman pasado. So para sila ay mag ano. Po tayo. Luto na po ta. Pwede na kumain.
Ay, wala pa si Jepoy.
Ayan sila tata. Wala pa po. Ayan, nagsisimula na silang
Bata.
magpatag. Paano kaya mapapatag yan ta?
Dali lang yan.
<laughs> Ayan po siya.
Kukuhanin natin doon sa maple, papaganon. No. Pag ganon.
Pag gano'n, pag gano'n.
Pwede na tayo magtayo.
Hindi na po ito patataasan.
Hindi na. Bababa pa tayo ng konti dyan para pagka pumasok yung mga motor nyo, hindi ganong pataas.
Oo nga naman po.
Baba pa po tayo niyan.
Saan po ba kayo kakain? Doon sa harap ng baba? O, sige po. O, doon sa may inyo na lang po.
Hindi, dito. Pakukuha ko na lang.
Sa may bana. O, sige, sige po.
Kukuha ko na lang kay More. Wala pa sino, Jepoy.
Wala pa po eh. Ayan po. Hanggang dun po sa may puno na yon. Saka doon sa puno na yon. Saka sa puno na to. Saka yan dyan. Ayan. Ganyan po siya ka. Pahaba po yung ano niya. Yung sukat niya. Yung lawak niya. Ayan po siya. Magiging makikita ang ganda nito kapag na patag at naayos na po siya. Ayan. Sila sa kay Jepoy.
Yara lang mo to rata.
Ayan. Nakakain po to, iniihaw to. Kinakain namin to, masarap to.
Sangla dala kaya.
Uhol kung tawagin to eh.
Mga sanglaya kayo.
Ayan.
Sila sila din pisalina.
Ayan. Nung mga ano po kami, kinakain namin to. Masarap po ito ay adobo sa gata. Ay sus. Tapos marami pong sili. Masarap po to. Ayan. Pero yung nagsisimula na sila.
Wow, ganda lang kaya kami dyan.
Papayin konti kasi sobrang init.
Susumbasan.
Ayan po. Masarap po yan.
Kaya ito hindi na may asal makan.
Ayan, ako'y uwi na. At asikasuhin ko yung pagkain nila. Para kumain sila po.
I-ready mo yung pagkain, Grace, tapos patid mo kay, ano, kay Adam.
Apo. Ibababa ko na lang po dun ta.
Na, sige, suyo mo daw sa ano, kaya nandiyan na si Popo.
Ayun na yung araw-araw ni Tatang trabaho, gawa ng mga bahay. Hakot ng mga lupa. <laughs> Inyo? Ayan po yung bahay ni Kuya Mori. O ba? Tapos, nagtatambak siya ng lupa dito, konti. Tatanan niya daw ng talbos ng kamote, kangkong okra. <laughs> Ayan. Ako siya. Ito yung bahay niya. Simple lang, okay na yun. At least may bahay na sarili, di ba? Ganun lang yun.
Ala, alam patis Lara.
Ayan po siya. At naghatid po ako ng pagkain nila. May sili yan, ta!
Patis, pabili ka daw patis.
Ay, naku, wala akong dala dito.
Meron ako dito 500.
Pero may sili dyan, ta.
Bagya-bagya, ang bante.
Kakain na po sila. Hindi pa po.
Eh, sana.
Kasimple lang, oh.
Barangay.
Nakababa ng ganyan yung mga pagkain. Masasarap nga naman kasing kumain pag sa ganito. Ano, ta?
Sige,
Kahit nakatalongko ka lang.
Nano makuha pang bulusagan?
Huwag na, ito na, ready na. Wow.
Ikaw, Grace, kain na.
Sige po.
Bye.
Ayan, shout out kay Marlon. <laughs>
Muri, sumbagsak.
Uy.
Ba, pwede naman bumagsak Kuya More.
Ano magpadakbag ka tatagan? At wala ka bagya pa ano?
Ay, pumamay pala sa buhay nga be mo.
O, ano pang kaya ko? Ano tingin mo lang mo?
<laughs> Marami naman po yan.
Pabalik mo, nangangalam na.
Pabalo pina.
Asal na.
Ah, tayo pamayangan.
Sige po.
Hindi ko silang sinampaluan pa rin kaya niyan nila.
Yan, Bet. Wala talaga magaling itang labyo ko ito. Bilis. Kain na, Grace.
Sige, sige po, sige po.
Kain na po.
Ang lamig din eh.
Dito tahimik dyan.
Puro-puno na kasi din eh. Doon sa atin halos walang puno ano po. Dito puro halos puno na eh, kaya malamig.
Kaya mga bata dito di malilikot.
Maliko lang dyan si More.
More lang.
<laughs> Wala pang anak ng si Kuya More. <laughs>
Paghapon lang ano, maraming tao dyan paghapon.
Sa linggo. Yan.
Linggo.
Ang cute naman ng bahay niyo po, ang liit.
May tindahan dati dyan, oh, kay nanay ko dyan. Oh, marami ng tindahan, kaya pinaano na.
Halos sama-sama na rin tindahan.
Di ba ulam yung tinitinda ng mama?
Ulam.
Mabili naman po. Titinda nga ako.
Meron nagtinda sa loob? Meron?
Lutong ulam.
Dyan sa kanto dyan.
Try kong magtinda rin dito, lutong ulam. Pero mas maganda yung order na ano po, tapos lulutuin mo. Deliver mo na lang.
Ay, pala meron pa dyan.
Natapos na silang kumain.
Yan mga dyan!
<laughs> Naiwan na si Kuya Marlo. Ang tapos sila kumain.
Punta kayo, magkikita.
Kasi iuwi na rin namin yung mga ano, gamit. Hanggang dito na lang po ang vlog ni Kabelly Jepoy. Maraming maraming salamat sa lahat po.
Na?
Sana mag-enjoy kayo sa vlog for today. Thank you, thank you so much po. Maraming maraming salamat po.
May tanong ko. Oo, may...
Bigyan mo na ng ulam, Kuya Muri, si ano.
Ah, mama.
Ay, meron pa to.
Diyan ang sabo.
Bigyan mo sa mama, malay mo gusto.
Dami malpara sa nila, babae yata ngayon.
Diyan ang sabo.
Ang hina niyo naman ta kumain.
Kakakain lang naman.
Kasi sana may galmusal kayo nanti.
Dami namin nakain kanina.
Okay, yan. Nasimulan na. Medyo nagpapatag-patag ng kaunti po. Okay na. Yun, Jopay. Pero wala dito sila, tata. Naghahakot ata nito, tatambak doon kila Ingo. Paalis kasi ako. Ayun, tumapos na rin naman. Pero laki din ng mga batong natatanggal. No?
Na awa ng Diyos, nauutay-utay na rin ang baba. Natapos din to.